Ayan, goodie once again mga kapatid. For this video, ibabahagi ko po sa inyo ang patungkol po sa aking REFCUVATOR, kung ano po yung gamit ko na temperature at paan, paano po o ano po yung ginagawa kong reference para makuha ko po yung tak-, saktong uh, temperature na ginagamit ko sa aking REFCUVATOR. So sa ngayon po mga kapatid, marami kasing nagtatanong ano raw yung gamit ko. Uh, pasensya na lamang po kung hindi po masyadong kagandahan ang itsura ng aking REFCUVATOR. Kung nakikita nyo po, very simple po. Pero sa ngayon po ay maganda po yung mga papisa ko dito. Kumbaga, lahatan na po ito. Sitter at hatcher na po kung nakikita nyo. Lagyan natin ng ilaw ha. Oh, may bagong pisa nga eh. Ayan oh. Biak na po yung itlog. Nasaan na yung sisiw kaya niyan? Ah, ando nasa baba. Ayun oh. Nasa baba na po yung mga sisiw. Ayun, kasalukuyang natutulog. Hindi pa kasi naka sindi yung ilaw kasi nasa thirty-seven point seven. Tapos yung iba, kinuha ko na, andito na. Ayan. So, ang mga itlog na ito, itlog po ito nung kasagsagan ng December. Marami kasi akong inahin noon. Kaya ito, may nanganatira pang mga itlog. So, ito po mga kapatid, ang ginagamit ko po na temperature ay dito po. Ito kasi, dapat po talaga mayroon po tayong ganito sa ating incubator o sa ating REFCUVATOR. Ang tawag po dito ay room temperature po mga kapatid. Ah, nabibili natin ito sa mga Rose Pharmacy, three sixty Pharmacy. Ayan. So, kung nakikita nyo, ayan, may ipapakita po ako saglit sa inyo. Napakaganda ng kanyang temperature mga kapatid, no? O yung kanyang room temperature, kita nyo naman may pang-incubator po talaga na design kasi ayan, may nakikita po kayo, sagad po talaga siya sa thirty-seven, thirty-seven point five. Ayan, tapos sa kabila, yun, yung nasa ninety-nine point five. So, ito na lang yung gagamitin natin mga kapatid. Iwan ko lang kung saan mabibili ang ganyang klase na room temperature kasi madalas ito po yung nakikita ko lang at ito po yung aking ginagamit. So, ang gamit ko talaga dito mga kapatid, ah, ang nakuha ko na idea talaga nung nanood o naghanap po ako ng anong gagamitin sa itlog ng pabo, ang nakuha ko po talaga ay nasa, dapat po pala ay nasa one hundred Fahrenheit yung ating gamit. Tapos dito ay nasa, ang gamit ko naman ay yung pinakataas niya ay thirty-seven point nine, tapos ang mababa niya ay thirty-seven point four. So yan po yung aking gamit. So kung nakikita nyo po itong thermostat mga kapatid, ayan. So ang gamit ko lang ay hanggang dito, itong may guhit. Ayan. So nasa ninety-nine point five po siguro yan mga kapatid, basta nasa ninety-nine. So dito, ang mahirap kasi hindi kagaya nung ipinakita ko sa inyo kanina na dito madali lang bilangin. Pero dito kasi thirty tapos forty yung taas. Kumbaga tig dalawa tagaguhit, thirty-two, thirty-four, thirty-six. So andito yung thirty-seven, mga dito. Ayan, dito yung thirty-seven tapos thirty-eight. Ayan. So mahirap po. Kaya ang magiging reference natin pag ganito ay dapat dito sa gitna ng ninety-eight at one hundred. So nasa ninety-nine percent Fahrenheit. So isa po ito sa inyong titingnan mga kapatid, kagaya nito. Kasi isa po ito sa naging problema ko eh. Ayan o, may, may flashlight po tayo. Dapat po yung ating thermostat, kung nakikita nyo, ayan po yung thermostat ko. Ayan. Atin yung sisilipin dito sa baba kung sakto ba yun. Ayun o. Iwan ko lang, hindi masyadong klaro sa inyo. Ayun po, nasa likod po kasi mga kapatid, nagre-reflect kasi yung ilaw ng, ng ating flashlight sa glass, kaya hindi maklaro sa loob. So, sa loob po mga kapatid, ayan o, hindi lang kasi maklaro eh. So, papakita ko saglit sa inyo. Bubuksan natin na, pakita. So, very simple lang talaga itong aking REFCUVATOR mga kapatid. Ayan. So, binukas ko na. Tapos dito may alambre sa baba. Eh. Hindi rin ito malinis kasi tuloy-tuloy yung gamit nito mahigit sa isang taon na. Ah, ayan. Para makita nyo talaga. So, ayun po mga kapatid. Oh. Ayun. Ayun oh. Ayan. Nasa ninety-nine po yan mga kapatid. Pero ngayon mukhang bumaba na yan ng konti kasi binuksan ko yung ayun oh. Ayan. Ayan. So dapat sisilipin nyo talaga yan mga kapatid. Ayun na pala yung mga sisiyo. Sisiyo sa ilalim. Ayan. May bagong pisa. Hindi magkasabay mga kapatid kasi yung ibang itlog nito ay nalimlima na po nung mayroon pang mga inahin. Pag matagal ko makuha, ayun, malilimlima na. So, Dapat yung ating thermostat mga kapatid, pag dito ay sagad po siya sa requirements na one hundred Fahrenheit. So isasarado natin mga kapatid kasi katatapos ko lang kaninang magbukas. So ngayon, stop muna natin. So ayun na, patayin natin itong flashlight. Ang gamit ko talaga dito sa aking REFCUVATOR mga kapatid, ah, pasiuna ko na lamang po sa inyo na hindi pa naman talaga ako totally marunong po talaga sa lahat ng klase ng incubator. Pero itong sa aking ibinabahagi po sa inyo ngayon mga kapatid, ay patungkol po ito sa REFCUVATOR na aking ginagamit para makapagpapisa po ako ng itlog ng pabo at manok. Ayan. So, riktang pagkasabi po mga kapatid, itong aking REFCUVATOR, maganda lamang po ito sa papisa ng uh, maganda lamang ito sa papisa ng itlog ng pabo at manok. Ayan. Pero, pag itlog po ng gansa, guinea fowl, itik, hindi po maganda yung resulta nito mga kapatid. Ayan po yung aking observation. Iwan ko lang kung ano po talaga yung pinaka rason kung bakit ganun. Pero ang nakikita ko pong rason, dahil po magkaiba po sila ng karakteristik ng kanilang balat ng itlog o yung kanilang shell. Kaya siguro ganun. Pero pagdating po sa itlog ng pabo mga kapatid, ayan, goods na goods po atong ating incubator. Ayan, oh. Kita nyo naman, cycling lang yung ginawang pantali. Tapos andun sa baba may sisiw na, oh. Ayan. <laughs> Bukas may dadagdag na naman ako dito. Ayan. Ayan, oh. Tapos nung nakaraang araw, apat na araw nang lumabay o lumipas, ayan, ganyan po karami yung sisiw na aking napuga dito sa aking REFCUVATOR. So, ito na po mga kapatid, ito lamang po yung gamit ko na temperature sa aking thermostat. Ito, patay na, oh. Ayan, oh. Kanina, di ba, nag-ilaw pa yun. Ngayon patay na, thirty-seven point nine. Ayan, thirty-seven point nine, tapos mamamatay. Pagkababa niya ng, ayan, pumalo pa ng thirty-eight. Hindi talaga yan naiwasan, pumapalo po yan. Pero kung nakikita natin, kung thirty-eight mga kapatid, ayan, kung thirty-eight po, bali, magka, magkasing linya lang sila ng one hundred Fahrenheit. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh.
So, ayan po mga kapatid. Pag thirty-eight po, ayan, ito kasi yung thirty-eight, ayan, thirty-eight. Uh, magkatu-, magkasing linya lang po sila ng one hundred Fahrenheit. So, tandaan nyo po, ang maganda po talaga ay nasa mga ninety-nine po, ninety-nine point five Fahrenheit. Huwag nyo pong isagad sa one hundred. Yung dito rin, eighty. Sakto lang yun, umabot siya ng eighty sa ating thermostat. Pero pag, tinin-, pag titingnan po natin yan dito, nasa dito lang po siya sa mga ninety-nine percent. Pero sa thermostat, sagad na po siya sa thirty-eight. Ayan. Tapos, ang isa ko pang ibabahagi sa inyo mga kapatid, ayun nga. Huwag niyo pong palagpasin dito sa mga one hundred, one hundred point five. Pagpalagay natin one hundred point five. Huwag niyo na pong palagpasin dyan mga kapatid kasi ang pinaka-experience ko naman dyan, yung lumagpas po siya sa one hundred point five, ayun, premature po yung mga sisiw. Ah, hindi pa umabot ng twenty-six days, nagsisimula na silang mag-crack. Ayun, nag-crack-crack pero hindi magtutuloy kasi yung kanilang pusod ay hindi pa po buo. Ayan po yung aking karanasan pagdating po sa aking REFCUVATOR. Ayan, pagdating po sa itlog ng pabo, yan po yung aking pinakagamit mga kapatid kasi nakapokus po ako sa mga itlog ng pabo talaga. Yung mga itlog ng aking gansa, pato, guinea fowl, hindi ko na po nilalagay dito sa incubator na ito kasi hindi po maganda yung pisa nila. Pero pag itlog ng pabo, all goods. So, yan lamang po mga kapatid. Marami kasing nagtatanong patungkol po sa temperature na aking ginagamit sa aking REFCUVATOR. Kaya ini-explain ko na lamang po sa inyo na ganito talaga pag may incubator po kayo, dapat makita nyo po yung loob. Yung loob na nilagay ko na kagaya nito, dapat makita nyo po yung loob para may refer- reference po kayo kung sakto ba o accurate ba yung binibigay ng inyong thermostat. Ayan, kasi nung nakaraang buwan, nung mga November, nagka-problema po itong thermostat na ito. Ayan o, pinutol ko na kasi nagka-problema ito. Yung kanyang palo dyan ay nasa thirty-seven point nine, pero yung actual ko dito sa yung nasa loob na ter-, room temperature ay nasa one hundred point five na po. Lagpas na po siya sa one hundred. Ayun. Doon ko po na-experience yung lumabas na mga premature. Maagang mag-crack-crack pero hindi magtutuloy kasi hindi buo yung pusod. Ang kaunting vlog na ito dahil parang in-exclusive ko lamang po pagdating po sa temperature ng aking REFCUVATOR na pampapisa ng aking mga itlog ng pabo. So hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye!